Welcome or welcome back kabayan sa Amira Adventure, kung saan ibabahagi ko sa inyo ang buhay kusinera abroad. Tama po ang inyong narinig, ako ay isang overseas foreign worker or OFW sa bansang Singapore. Kung bago ka sa channel na ito, please hit the subscribe button at pakipindot na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong upload videos. Tara kabayan, simulan natin ang ating recipe for today. Jollibee inspired burger steak with mushroom gravy ang recipe natin for today. Ito ang ating ingredients para sa burger patty. 500 grams ground beef. Pwede rin ang 250 grams ground beef and 250 grams ground pork. Half cup breadcrumbs na gawa sa tasty bread. Nilagay ko lang sa food processor. 1 tablespoon oyster sauce, 1 tablespoon light soya sauce, 1 large onion diced, 1 teaspoon garlic powder, 1 teaspoon paprika, 1 teaspoon ground black pepper, and 1 egg. Pagsamahin lamang ang lahat ng ingredients at haluin ng mabuti. At kapag halong-halo na, saka bilog-bilugin at i-flatten. Mas maganda kung pare-parehas ang bilog, ang laki at ang kapal ng ating patties. Gumamit ng gloves hanggat maaari. Kung walang gloves, hugasang mabuti ang kamay. Ayan, mukha na siyang patty. Kabayan, kung marami ang inyong nagawa, ilagay sa isang tray na kasya sa loob ng freezer or ilagay sa isang container at ipasok sa freezer. Kahit abutin pa yan ng buwan sa freezer, hindi yan masisira basta't naka-frozen. Tara, simulan na natin ang pagluluto. Iprito isa-isa ang patty. Make sure katamtaman lang ang init ng ating kalan. At habang nagpiprito, isabay na natin ang pagluluto ng gravy.
Magpainit ng casserole at ilagay ang 2 tablespoon butter. Kapag naging liquid na ang butter, saka igisa ang mushroom button. Igisa ito sa loob ng 1 to 2 minutes. After 2 minutes, hanguin ang mushrooms. Kumuha ng bowl at isalin ang mushrooms. Ipagpatuloy ang pagpiprito ng patty hanggang sa matapos ito. Huwag susunugin ang pagluluto ng patty para hindi siya dry. Mag-iingat sa mantika at baka tumilamsik sa'yo. Ipagpatuloy rin natin ang paggawa ng gravy. Kabayan, kung bago ka sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-subscribe ha. Pakihit mo na rin ang bell button para updated ka lagi sa mga upload videos ko. Isalin na natin ang mushroom sa bowls. Ibalik ang casserole sa kalan. Maglagay ng 250 ml to 350 ml of water sa casserole. Maglagay ng 2 tablespoon onion gravy powder. Kabayan, kung wala kayong onion gravy powder, magtunaw lang ng chicken broth cubes at harina para pampalapot. Pero tandaan mo, iba rin ang paraan ng pagluto kung harina ang gagamitin. Mag-comment lang sa comment section kung gusto mong malaman ang paraan ng pagluluto kung harina ang gagamitin. At asahan mo kabayan, re-replyan kita. Ipagpatuloy natin ang paggawa ng gravy. Habang pinapakulo ang gravy, maglagay ng 1 teaspoon paprika, 1 teaspoon ground black pepper, at 1 teaspoon condensed milk. Kabayan, ang condensed milk ay optional. Pwede kang gumamit ng fresh milk or evaporated milk. Lagyan lang ng 1 teaspoon of sugar. Lagyan mo rin ng pinch of black pepper, ground black pepper. Medium heat lang ang kalan natin ha. At hintayin lumapot. At kapag malapot na, saka ihulog ulit ang mushrooms.
Ayan, pwede nang tikman. Pagkaluto, patayin ang kalan at ipagpatuloy ang pagpiprito ng patis. Tingnan nyo ang patis natin, bilog na bilog, ang gandang tingnan. Siya nga pala, nagluto ako ng burger patties dahil request ng aking alaga. Minsan kasi kumain sila sa Jollibee at nagustuhan nila ang spaghetti, hamburger, at ang burger steak. Kailan lang nilutuan ko rin sila ng spaghetti at dinala niya sa office. At ngayon burger steak naman na request niya. Ayan, naprito na natin lahat ang ating patis. Nilagay ko sa serving plate ang patis. Saka ibinuhos ang mushroom gravy. Ayaw daw nila ng rice. Gusto nila isang garlic bread. So kumuha ako ng dalawang tasty bread. Pinahiran ko ng butter. Sarap ito guys. Be generous sa paglalagay ng butter para masarap. Huwag titipirin kasi hindi naman ako ang bumibili, sila naman.
Ang sarap magluto, no? Lalo kung kumpleto ang rekado mo.
<laughs> Kung andyan lahat ng kailangan mo.
At meron din kaming
Ready-made na seasoning blend. Bagel sesame. Pinaghalong black and white sesame seeds at roasted garlic. Binudbud lang namin sa ibabaw ng tasty. At i-compress ng konti para dumikit ang seasoning. Ayan, pwede na nating i-toast sa oven toaster. Hintayin lang nating tumunog ang toaster. At kapag tumunog na, umangat na yung tinapay, it means luto na siya. Ang tagal naman, nagugutom na sila. Maluto ka na. O, ayan na, luto na siya. Ayan, i-plating na natin. Hatiin natin ang tinapay, ang toasted bread. May bisita ang alaga ko, lunchtime, kaya nagpaluto siya nito. Sana magustuhan nila. <laughs> Ayan na kabayan, done na ang ating first
Guys, ang ating burger steak with toasted bread.
Burger Steak Singapore! Jollibee inspired. Pero sa totoo lang kabayan, ako ang unang kakain habang wala pa sila. <laughs> Sa akin to, no? <laughs> Siyempre para malaman ko kung masarap o hindi. Nakakahiya naman iserve sa kanila na hindi naman nila magugustuhan. Kaya dapat mauna tayong kakain tayong mga kusinera. At tira lang natin ang sa kanila, <laughs> di ba? <laughs> Oy, in fairness kabayan, masarap siya. Hindi nagkakalayo sa Jollibee. <laughs> Hindi, promise kabayan. Napakasarap. Try nyo din. Magugustuhan ito ng inyong anak.
Kahit walang bread, masarap.
The best din ito sa handaan, sa mga party, birthday party, or kahit na anong occasion.
Bite of bread perfect combination.
At ang garlic bread natin is so yummy.
Sarap ng tinapay. Yung binudbud natin kanina, masarap.
Perfect combination, kabayan.
Sesame seeds na kabayan.
Lalo na kung meron kang salad. Gumawa rin pala ako ng green salad, kapartner niyan. Kaya lang para na sa kanila yon kasi kakaunti lang yung salad na nagawa ko.
Pakita ko na yung sarap ng mushrooms.
Busog na ako, sila hindi pa nagsisimula kasi hindi ko pa sila tinatawag. Ako muna siyempre kakain bago sila.
Thank you for watching, guys. That's all for today. Burger steak.
Ayan, may konting tira ako. Nahiya ako eh. Mamaya naman. I-plating naman natin ang para sa alaga ko at sa bisita niya. Ayan, naglagay ako ng dalawang patis sa isang plato. Nilagyan ko ng green salad. Ang green salad ko ay lettuce lang at white onions. Naggumawa lang ako ng sarili kong dressing. Olive oil, honey mustard, lemon juice, konting sugar, konting asin, at ground pepper. Saka ko inilagay sa ibabaw ng patis ang mushroom gravy. Nilagyan ko na rin ng grapes para hindi na sila magtanong kung may fruits ba. Combo meal, kumbaga.
Para na silang kumain sa restaurant. Kumpleto na. Binudburan ko rin pala ng parmesan cheese ang salad. Ayan ang kabayan, ang finished product natin. Kabayan, kung tinapos mo ang panonood sa video ito, maraming maraming salamat sa iyo. Napakalaking tulong ang nagawa mo upang lumago ang channel ko. Hanggang sa muli, kabayan. Bye! God bless!